Tricycle. Bawal tayo doon kasi for hire yun. Single. Ano yun? Single mom?
Single motor.
Motor lang. Oo, kasi walang married na motor, kuya, di ba? O so walang single. Motor lang. May tanong ako sa iyo, ha. Ang anumang dami ng inuming ito ay makapagpapahamak sa iyong pagmamaneho. O, alin dito sa tatlo? Letter A, tubig. Letter B, alcohol. Okay, letter C, pineapple juice. Bago ka sumagot. <laughs> Shoutout muna tayo sa Pilapil family at sa Aravejo family ng Villar Rica, Midsayap, Cotabato. At ang nagpapa-shoutout sa inyo ay si Marso twenty-one ng Koronadal, South Cotabato. O, anong sagot? Letter B, alcohol, ha? Kaya lagi ko sinasabi, hindi maiwasan na kung pupunta tayo ng fiesta, birthday party, or mga binyag or kasalan, may inumin, di ba? At may balak kang uminom, magdala ka ng kasama na hindi umiinom. Para pag uwi, siya yung gawin yung driver. Eh kung hindi talaga kaya, matulog muna kayo sa sasakyan nyo. Oh, pag nahawasan na tayo, saka tayo magmaneho. Kasi okay lang kung kayo lang madisgrasya sa daan ba? Pero kung makadamay tayo ng ibang tao, kawawa naman sila, ha?